Ayun na nga, no? Ang pleasant morning, mga kabrigada.
Nako.
In front of you is hindi man artista na Anne Curtis, pero Ann Cortez!
Ano yan?
O, diba po? <laughs> Meron pa akong pa-sash.
May Sasha?
Ayan, medyo nahuhulog pa ang aking sash.
Oh.
At nakasulat po sa sash ko, Little Miss Brigada 2023. O, diba?
Ay.
Kakala ko nakalagay Miss Pleasing Personality.
<laughs> Parang nauna ata ako sa outing.
Kala ko Miss Friendship.
Kasi narinig ko, sabi sa outing daw ay magkakaroon ng mismo mga views. And feeling ko nauna na ako sa pa-muse na to.
Hmm.
At ayun na nga, no, Brigada Gov and Brigada Abner, dahil isa nga sa mga nag-viral ngayon is yung potato food stall na dahil ang sabi nga is, daw, masyadong mataas yung mismo requirements na dapat yung mismo weight mo is sakto sa inyong height.
Hmm.
Hindi ko rin sure yung sa akin kung sakto siya. Pero feeling ko naman, sana. Tapos dapat daw pantay ang pantay ang ngipin. Kaya nag-smile. Ayan, pantay naman siya.
Patingin, patingin, patingin.
Okay naman.
<laughs> Patay pa naman.
O, di ba?
Hmm.
Pantay pa naman sa ngayon.
Eh, yung ngipin dapat hindi yung ngipin hindi dapat pantay, di ba?
Ayan. At pagkatapos ng...
Magkaiba naman 'yon. Di ba?
Oo. Uy,
May bimolars, may molars,
Ay, opo, ayan. Ayan.
oo.
premolars, di ba?
May sinasabi dito si Justin Hoxton.
Yes po, dapat maayos daw ang ngipin.
Hmm.
Ano daw po?
Sabi, ikaw raw si Miss Pandacan 2023.
<laughs> Mag-uusap tayo mamaya, Justine.
Nako. <laughs> Magpaliwanag ka.
Humanda ka pagbalik ko dyan, ha?
Hmm.
<laughs> Magpapaliwanag ka. At ayun na nga, nang isa pa doon ay sabi, dapat
Hmm.
Yan.
maputi. Okay naman ang complexion.
Oo.
<laughs> At syempre, maliban pa doon, no, ang sinabi rin is, ayan, no, di ba?
Ako na naman tinitingnan nyo.
Parang ito lang yun. Ito yung hinahanap ng ating potato food stall.
Hmm.
<laughs> Ang kapal ng mukha!
O sige, doon ka na lang.
<laughs> At ayun na nga, syempre. <laughs> Ayun na nga, no, Brigada Gov and Brigada Abner. Kaya naman kanina, no, nagtanong-tanong na tayo dito sa Pasig kung ano nga ba yung say nila na kung sa tingin ba nila ay dapat nang alisin yung ating sinasabing pleasing personality when it comes sa ating job description, no?
Oo.
At ito naman ang kanilang sinabi.
Dapat na lang alisin talaga yon kasi kawawa naman kami. Katulad namin, mga gantong kulay, hindi pwedeng makapasok dun sa gusto nilang ano. Lugi naman yung ginagawa nila, hindi makatarungan para sa ating mga kababayan.
Oo, eh, hindi naman ano, eh, hindi naman lahat yung ano, gano'n, eh. Ayun na nga po, eh. Kawawa naman sila, 'di ba? Ang maganda tanggalin na lang, yun lang.
Wala sa ano, wala kasi siya sa part na di porket maitim, di pwede magtrabaho sa requirements nila. Then yung valid na ano nila rason hindi part pa din sa ano, kasi meron pong ano, tao na may nangangailangan din ng work. So, that's why na Hindi, kailangan na alisin talaga yung requirements na ganyan.
Hindi naman po dapat alisin, pero dapat po bawasan po nila yung tulad po na sinabi niyo na naghahanap po sila ng talaga pong pleasing personality, yung parang model na po yung hinahanap nila. Kasi po, okay lang naman po basta pag professional po, kailangan po talaga malinis po yung ano. Pero hindi po kailangan na yung kailangan makinis pa yung ano. Pero kung malinis naman po siyang tao, malinis po siya tignan, okay naman po yun. Wag lang po yung sobrang kailangan makinis. Paano po yung mga <laughs> maitim, di ba po?
Brigada Abner. And isa kanina, no, habang nag-iikot tayo dito, ay nakilala natin si Tatay Paolo. Ayun, kinakausap muna siya ng aking manager. <laughs> Sabi niya, kanina, panalo na po ako sa contest na to. Medyo nanunuhol na po ang aking manager dito para manalo tayo sa voting. Ayan. So ngayon, tatawagin na natin si Sir Paolo. Sir Paolo! Ayan, sir, dito po tayo. Ayan. Hindi po, Paolo. Ano po, sir? Ano po, sir? Ayan. Medyo nahiya pa si sir. Sabi niya, hindi pa daw siya masyado nasuhulan ng aming,
Yung bodyguard mo dyan.
hindi pa po maayos yung pagkakasuhol ng aking manager. Ayan, kaya lapitan natin si Tatay. Ayan. Hello po, Tatay Paolo. No, good morning po. Nasa harap na po natin ngayon si Brigada Gab and Brigada Abner. Bali live po tayo ngayon sa ating Facebook page and syempre sa ating YouTube and at saka po sa ating radio station, ang 105.1 Brigada News FM Manila. Woo! Ayan na nga. So, sir, good morning, good morning po.
Good morning din, ma'am.
Ayan. So, bale si sir, kanina nakausap natin siya. 6 years na daw po siya nagtitinda dito sa ating gilid po ng ating Pasig. At ngayon ay tatanungin naman natin siya. Ayan, sa Media Market Palengke daw po. Ayan, Pasig Market Palengke. Market na nga, palengke pa. <laughs> Ayan, sir, tatanungin natin si sir ngayon, no? Sir, kayo po ba, sa tingin niyo po ba, kailangan na po bang alisin itong sinasabi po nilang, ano, pleasing personality po when it comes sa ating mga job requirements?
Dapat lang yun.
Ayan, sir. Hawakan po natin ang ating emoji. Ayan, dapat daw. Okay. Bakit po, sir?
Eh, siyempre,
Siyempre po, sir, ano po? Ayan, dahil kanina nakausap natin si sir, sabi niya daw parang ano, medyo discriminating po. Tama po ba, sir?
yes po.
Bakit po, sir?
Siyempre, maraming ano, pahaba pa yan. Dapat tanggalin talaga para hindi humaba yung dapat ano natin, requirements natin. Yun lang.
Ayan. Para actually, isa pa doon sa mga sinabi ni sir kanina, no, nung tinanong natin siya, no, medyo off the record tayo. Off the record na naman! <laughs> No, medyo ano pa tayo, hindi pa tayo naka-live, no?
Ang sabi niya nga daw is medyo unfair daw dun sa mga iba na parang kumbaga, kunyari masyadong mataas ang requirement dito sa sinasabing pleasing personality, sa appearance mismo. Eh medyo discriminating daw, same ng mga sinabi ng mga nauna natin.
Yeah.
Kaya si sir, ang sabi niya, ang stand niya is dapat daw alisin na. At ayun na nga, natanongin natin si sir, baka may gusto siyang batiin. Sir, baka may gusto po kayong batiin na nakikinig. Ayan, medyo hiyang-hiya si sir, sabi niya wala daw. Oo nga sir, baka gusto niyong i-promote ang inyong tindahan. Saan po ba sila makakabili po ng ating mga iba't ibang mga sapatos po?
Wala po kasi ma'am, diretso po ako sa pinaka ano eh, supplier. Wala pong ano, daw, pinupunta ko talaga bodega po yan.
Ayan. So, ayan na, Brigada Gabi, Brigada Abner, sa mga gustong bumili ng mga sapatos dahil malapit na ang pasukan, no?
Okay.
Nandito lang si Sir dito sa may harap ng Pasig Market. Nahulog na yung ating, ano, sash. Sabi niya, tumigil ka na. Tama na, miss.
For the haba.
<laughs> Kaya, for the haba na, sabi niya. Kaya naman, no, Brigada Gobin, Brigada Abner, na mamamaalam, for the babay na tayo for today's video. Kaya naman, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez na 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
TiraBrigada!